Sa ano na kami? San Mateo, Isabela. So, parang pagkatapos ng Ramon Isabela, San Mateo. So ano yun? Santiago, Ramon, tsaka San Mateo. At isa pa, yung mga na observe ko sa Isabela, diretsuhan yung mga daan nila dito eh. Diretsuhan. Chill lang yung ride. Parang ano, <laughs> parang nag-drive ka ng automatic na sasakyan. Yung walang brake-brake. Tuwid na daan. Parang rektahan talaga eh. Grabe. Dito talaga sa Isabela, kagabi pa to. Talagang mga diretsuhan yung daan. <laughs> Pero na try ko talaga, parang umabot ako ng 140. <laughs> Okay, nasa Lamot na kami. So ano muna kami? Daan ng palengke ito. Pamilyang bayan ng Lamot. Sige, sige. Bili muna kami ha. Wait lang. Okay, so update, ano na? 6:10 PM. Medyo madilim na talaga. <laughs> Medyo malabo na nga yung ano eh, video eh.
Malabo pa nga yung camera mo.
So anyway, na ano na 6:10 PM at nasa ano pa kami, Lamot. So ang gagawin talaga namin is more of hanap muna kami kasi napaka-importante na mag-dinner eh. <laughs> Kahit gutom na naman yung mga anak ko, so unahin muna namin yan.
Gutom na naman si Dre.
Meron kaming nahanap na lugar sa na inn doon sa Tuguegarao. Tapos, 'di ba, yun yung plano din namin eh, na makapunta ng Tuguegarao ngayon. So, pwede kami ganun or doon sa Cordon ulit. Yung tinuluyan namin last time. Kung may ano pa naman eh, mga 40 kilometers yun eh. Tingnan namin mamaya kung kaya pa. Kasi yung ang importante ngayon, makapagluto kami for dinner. Tapos na kaming bumili sa palengke. May pangluto na. <laughs> So yun muna. Okay, so update pala sa gas. Nagpagas ako dito sa ano, sa Lamot. 1.5 lang <laughs> kasi yun na natira sa cash ko. Dapat pang mag-withdraw. 29 liters pero hindi pa siya nabalik sa full tank. Parang sa estimate ko eh 2,000 dapat para maging full tank. So So mga 2,000 talaga yung gastos namin sa gas, yung Patinok Sagada pabalik dito sa Kapatagan. Parang mga ganun. <laughs> So, ano muna kami? Prepare for dinner. Dito sa ano, Lamot. May bandang ano, Bagabag Lamot Road.
Hiwa pa man di unahan lang sa papay ko din.
Kaya no? May ano kasi dito eh, parang long stretch of highway tas mailaw.
Oily aning lona.
So, dito na. Okay, so tapos na kaming mag-dinner. Busog. <laughs> Talagang sa gilid lang ng daan. Time check, 7:40 p.m. Ano na kami? Ano na lang. Ligpit na ng mga gamit at ano na. Isip-isip kung anong susunod. <laughs> Pero update ko kayo. Okay, so palabas na kami ng highway to Tuguegarao. So, ano na? Highway na. Babaybayin na namin yung highway. Kahabaan ng highway. <laughs> 7, oh, 8 na pala. 8:25. 3 hours and 23 minutes yung Tuguegarao. 174 kilometers. Sige lang. Kung may madaanan kami sa daan na parang inn, tas medyo mura, eh baka mag-rest na lang kami. Sa ngayon, busog na busog eh. So, sarap mag-drive. Okay, so update. Officially, nasa ano na kami? Isabela. Time check, 9 p.m. So, <laughs> kung kaya ko pang mag-drive, eh, diretso lang. At, di ba, Mang? At kung kaya mo rin <laughs> na kausap mo habang nag-drive.
Mm. Magpa-power nap ako, syempre. Magpa-power nap tayo.
Napa-power nap naman pala eh.
Mm.
So, yun.
Ikaw magpa-power kape.
Oo. So, yung nangyayari dito eh, talagang ano eh, every time na mag-ano kami, maghinto, kunwari kumain, ganun, or ano, magluluto ako na, or magpakulo ng tubig para may pang dinner palagi, may, or dinner, sorry, <laughs> may pangkape.
Pang kape.
May pangkape palagi.
Nakalimutan natin dalhin yung thermos mo, no?
Ha?
Nakalimutan natin dalhin yung thermos mo.
Oo, hindi namin nadala yung thermos eh.
Di ba may thermos tayo?
So, yun nga.
Mahirap din. So Cordon na pala kami, Cordon. So dito kami nagstay yung last time. Yung galing kami ng Baler. Tapos dito na kami nag-overnight bago tumulak sa ano, Ifugao. So alam na namin na medyo talaga malaki din yung Cordon. Ano pala, yung nabiyahe namin today, 125 kilometers pa lang. Kasi nga, nagpasyal pa kami ng Sagada kaninang umaga. Tapos mga ano na kami nag-start ng biyahe, mga 12 na. Tapos nag-lunch pa kami. So, kaya ngayon, tapos nag-dinner na. So medyo ano lang, medyo konti lang yung konting kilometrahe lang yung na biyahe namin. Pero walang problema. So ito, ngayon pala namin talaga na ano, nakita yung lugar ng Cordon sa gabi pa. Yung buong lugar niya, buong stretch niya. Laki pala. Ay, dami palang establishmento. Okay, so update tayo. Ano tayo? Santiago City. Welcome to Santiago. Si Jollibee yung nag-welcome sa amin. Oh. <laughs> Santiago City. Malapit lang pala ang Santiago at saka ano, Cordon. So yun know, Santiago, may Santiago Bypass Road. So Santiago Bypass Road tayo. So maliit lang pala yung binypass namin eh. Parang or konti lang.
Maikli lang. Maikli.
<laughs> Okay.
Short. Maikli.
Okay, update. Sa ano na kami? San Mateo, Isabela. So, parang pagkatapos ng Ramon Isabela, San Mateo. So ano yun? Santiago, Ramon, tsaka San Mateo. So, talagang wala kaming nakitang ano eh, inn or mga ganun. Wala kami nakita dito talaga eh sa Isabela. Ano lang, lahat mga hotel. Hindi naman talaga namin kailangan ng hotel ngayon kasi teka, ano na tayo, tabi. Hindi namin kailangan ng hotel kasi ano na eh, 10 p.m. So, yung kailangan namin is ano lang, inn.
Tara. Withdraw tayo sa Land Bank ng ano, San Mateo. Sige. Tara, withdraw tayo dito. Kasi wala nang ATM dun sa ano, yung unahan. So dito na. Kahit ano, withdraw ng konti para may cash. Wait lang mga boss ha. Withdraw tayo. Wait ah. Ayan oh. Ah, Cabatuan, Isabela. Cabatuan.
Cabatuan.
Or Cabatuan, Isabela. Ang laki. May nadaanan kami. Cabatuan, Isabela. So, Isabela pa rin.
Basta na ba?
<laughs> Sige.
Tug lang.
Diretso muna kami. Diretso. At least na nakita namin. Talaga, ang ganda ng arc nila. Cabatuan, Isabela. Sa mga bayan ng Isabela na nadaanan namin, yun ang pinakamalaking arc na nakita ko. At isa pa, yung mga na-observe ko sa Isabela, talagang ano siya eh. Kahit gabi ha, gabi kami bumabaybay ng Isabela. Pero talagang ano, diretsuhan yung mga daan nila dito eh, diretsuhan. Rektahan eh, rektahan. <laughs> Wala talagang ano. So, talagang ano lang, chill lang talaga, chill lang yung ride. What? Parang ano, <laughs> parang nag-drive ka ng automatic na sasakyan. Yung walang brake-brake. Ano lang, nakaapa ka sa gasolinador lang. <laughs> Pero medyo ano na, nakaramdam na ako ng pagod. Ano na eh, 10, magti 10:30 PM na eh. Bumabaybay pa rin kami. Tapos ang layo pa ng Tuguegarao, may mga ano pa, almost 2 hours. So siguro ano naman, tas ano talaga eh, wala akong ano eh, nakitang inn or ganun, wala talaga. Yung sa daan lang, wala kaming nadaanan. So siguro ano na muna.
Ano muna ako? Kung may madaanan kaming park or gasoline station na malaki or maraming medyo may mga mataong lugar, so rest na muna siguro. Rest lang muna para makapag-recharge naman. Kahit agahan ko lang pagising mamaya. So may nakalagay dito, left is Aurora, diretso Ilagan. Up, may SM City. Kawayan, Kawayan SM City. Oh, okay ah. <laughs> Pero parang paliko kami sa Google Map pa left. Wait ah, isipin muna namin. <laughs> Kasi may plano din kami na punta ng Ilagan eh. Wait ah. Okay, so nakapag-decide kami na ano na lang, Tuguegarao na lang. Huwag na sa ano. Hindi na kayo pupunta ng Ilagan. Parang ang layo na kasi atas, hindi kasi kasama sa ano, itinerary. So baka kung gawin namin yan eh magkagulo <laughs> yung itinerary namin. So ano na lang, dito na lang kami. Oh, may dalawang daan dito mga boss. Pa left, Tuguegarao. Kung pa right ka or diretso doon, ano na yun? Pailagan. Okay, ganun pala yun. Ang Ilagan, wala talaga akong idea kung anong nandyan sa Ilagan. Wala akong nakitang nag-vlog or parang wala akong narinig sa news or ganun kung ano yung Ilagan. <laughs> So, medyo no idea tayo dyan. So, dami pa namin puntahan. Wala pa kami sa kalahati sa itinerary namin. So, talagang ano, huwag na lang siguro yan. Baka, yun nga, hindi na magkaano yung ano namin. Hindi na namin masunod ng maayos. So, diretso na lang kami sa Tuguegarao or kung saan kami pwedeng makapagpahinga. Wait lang ah.
Okay. So update lang. Bago lang kami nakalagpas nung ano, yung Paliko, Aurora. Tsaka yung may straight na Pailagan. Parang antok na talaga eh. Hindi ko na kaya. Pagod na. Kasi ano na eh, 170 kilometers yung binahe namin from Sagada. Tas kanina pa sa Sagada yung whole tour namin, puro lakad. So, rest din. Kaya pa naman talaga kung i-push talaga, pero parang ano na eh, ang layo pa talaga eh. Almost 2 hours, 100 plus kilometers. So, ganun pa rin. Kung didiretso kami, mag-stop over pa rin kami kahit kung saan. So, dito na lang. Tapos, pag makapag-re-energize, eh, biyahe na naman. So, yan na lang muna. Rest muna saglit. Tapos, may ano naman. <laughs> Tuloy na naman biyahe mamaya. Sige. Okay. So, kagigising lang talaga. 3:25 AM. <laughs> Nakatulog talaga dito. Pero pagising-gising eh, kanina. Pero okay na. Basta nakapag pahinga. Di ba? Ano na tayo ngayon, diretso na yung biyahe. So, 3:25 AM. May ano pa kami. 1 hour and 34 minutes, 91 kilometers pa Tuguegarao. So, diretso na kami doon sa Tuguegarao. Yung pamilya ko tulog ba? <laughs> Sige, sige, sige. Update, update lang tayo kung saan na kami. Sige. Di pa kami nakalayo. Ang haba ng tulay dito. Oh. Mga isang kilometrong tulay. Grabe. Ang haba ng tulay. Ano kaya pangalan ng tulay na to? Oh? Ano to? May pangalan, no? May Aurora. You know? Oh. Welcome to Aurora. <laughs> So, isang ano na naman, bayan ng Isabela, Aurora.
Sarap talaga ng tulog. Mga ano lang, nakatulog ng 4 hours. Sakto yung pang ano, re-energize. Kagabi hindi niya talaga kaya eh. So, mas mabuting wag nang ipilit at rest lang saglit. So, madilim pa. <laughs> Wala pang 4 a.m. eh. So, mga 5 siguro, nandun na kami sa ano. Nandun na kami sa Tuguegarao, 5 a.m. pa lang. Pero ano, siguro ngayon, kung may madaanan kami, eh, pwedeng magluto or ano man lang, magpakulo na tubig para pangkape. <laughs> Tingnan na lang natin. Sige, sige. Update, update na lang tayo pag kung ano yung susunod na bayan. Sige, sige. Okay. Grabe yung <clears throat> ano, tuwid na daan. Parang rektahan talaga eh. Grabe. Dito talaga sa Isabela, kagabi pa to. Talagang mga diretsuhan yung daan. <laughs> Pero na ano, na-try ko talaga. Parang umabot ako ng 140. <laughs> Yung mga kasabayan ko talagang malalakas yung ano nila eh. Takbo eh. Bakbak talaga dito. Sige, update, update. Ano pala? Yung susunod na bayan nakikita ko. Rizal Roxas, Isabela. Rizal Roxas. Ang dami palang ano, no? Bayan ng nasakop na ano, Isabela. Ang ano pala, Isabela, sabi na asawa ko, is second largest province in the Philippines. Ang Isabela. So, ano na kami? San Miguel. Ano pa kami? Bayan ng San Miguel. Ah, okay.
So Aurora tas San Miguel. Ganun pala yun. San Miguel. Sige, sige. Update na tayo mamaya.